Ayun, kay Ross, oh. Asa na? Puta lalaki ah, Ross ah. Oh, ang lalaki nung nadadali ni Ross ah. Lalagyan, dahil pupunta dito yun.
Ayun, dali na naman.
Ah, ayun, pangalawa na yan. two zero na. Wala pa kami. Ah, dalawa na si Ross.
Buhay na buhay.
Ayun, putang ina mo. Ayan na. Ayan na. Uh. Uh. Ayan na, ayan na. <laughs> Aswak din. Putang ina. <laughs> Ay. <laughs> O bakit? Ano nangyari? Ito, malaki. Brad.
Saan? Oo, laki.
Ano, malaki.
Uy, wala nang bubuhol.
<laughs> Ito. Eh. Ay, hindi na naman naisit. Ayan na naman. Isa na naman. Ayan na. Naku, sabit pa sa tsinelas. Lunok na naman. Lunok na naman.
Tapos tayo pamingit mo rito. Tutusukin natin gano'n. Ay, wait, pala.
Lunok na naman, oh. Yun. Ayan na.
Ayun, uy, ano yun? Putang na lang yun.
Maliit na isda.
<laughs> Ang liit ah. Ano yun, kumakana ka. <laughs> Taka po dyan. Ano ako malaki na eh. Puputol yan pag ganyan. Uh, yari na naman. Uh, tumatay na naman. Dito ka. Dito ka. Yan ka. Ayan na.
Gulo, no?
Ayan na.
Gulo eh, no?
<laughs> Uh. Ay, siyan, humagis. Wala na humabol. Wala na naman. Wala na naman. Wala na naman, Brad.
Yun lang, nawala isang swivel.
Oh. <laughs> Tangina. Ah, pucha.
Ay, nakita ko na.
Puro problema yata yan ah. <laughs> Ayun, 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 ayun na, lumulundag. Ayan na. <laughs> Ayan na. Ayan pa. Ayan pa. Ayan pa. Dito ka sa gilid. Putang ina mo. <laughs>
Subo eh.
Oo. Subo-subo niya eh.
Subo eh. Silaw na silaw sila dyan, ano?
Oo.
Ah, ano na yan?
Aray, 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 aray. Lumundag na naman. Ah.
Ah, bangos dinadali mo.
Hindi. Hindi bangos.
Bangos?
Yan ang malaki. Oh. Ay, ano malapad. Ang laki. Yun.
Ah, andito lang pala sila eh.
Ito ba mo eh?
Saan? Sa tripod. Ano si Louie, oh, bukas pa yung ano. Na, nantete.
Naka-live ko eh.
Laki nung nadali ko dyan, Louie. Ah, laki. <laughs> Hindi, andito, nakuha ko. Ah? Oo. Nakuha ko siya. Pangatlo na yun eh.
Pangatlong ano na.
Oo, pangatlo na eh.
Sa pangatlo, di na nakaligtas.
Hindi na siya nakalusot. Ayun, uy, putang ina. <laughs> Uy, dyan naman, Brad. Ano ka ba? Man, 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 man. Hindi ka nadali. Ayun, ayun. Ayun na. Ayan na. Sumunod ka na. Kahit maliit. Pwede na sa akin yan. Huwag kang iikot dyan, puta. <laughs> Huwag kang iikot dyan. Uy, dito ka lang. Huwag kang iikot dyan. <laughs> Ay, puta.
Ay, nating kala po.
Tanggal ang puta. <laughs> Hanep. Ete, ete. Umikot tayo na kasi dumadaan sa mga kawayan eh. <laughs> Ah, ano talaga. Dumaan sa mga kawayan. Ayun na naman. Ayun na naman. <laughs> Ayun na naman. Huwag kang iikot dyan sa kawayan. Huwag kang iikot sa kawayan. Huwag kang iikot sa kawayan. <laughs> Iikot sa kawayan eh. Puta, dalawa na. Malaki-laki yung isa eh. Iikot sa kawayan eh. <laughs> Ayun, ayun, ayun. Ayun kay Ross. Asa na? Ayun, oh. Ayan na, oh.
Ako
Nakawala ba? Hindi, andyan. Uy, nakawala nga.
Yan na pala. Ako, bubul na ito.
Baka tumama sa kawayan, ha? Ayun, uy. Puta naman. <laughs> Eh. Hindi nakakadali ka barangay.
Hindi na nakikita. Ayun, uy, hindi na naman <laughs> nadali. Tayo na, nakakadalawa na. Ayun, uy, puta naman. <laughs> Sayang. <laughs> Tayo na, hindi nadali. <laughs> Anak ka ng puta. Na, ayun, lumulundag. Ayan na. Ayan na. Oh. <laughs> Ayan na. Wala laglag. <laughs> Malalaglag, malalaglag. Ayan na. Ayan na. Buti sa'yo nakakabit sa akin, hindi makakabit-kabit yung mga ganyan. Tawagin natin si Louie, kain muna tayo. Kain muna tayo.
Hey! Hey!
Kain tayo.
Hey!
Eh, sabit mo lang yan para maisabit natin dito.